Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ayan, apat na dapat gawin para maging masaya si MISIS. Pakinggan niyo to mga kalalakihan para mapasaya niyo ang inyong mga asawa. Ang una natin mga kasawi is bigyan ng pampaganda. Ayan, hindi masama na minsan nagbibigay tayo ng budget sa pampaganda ng ating mga asawa para naman maging masaya sila kapag ka meron silang pera na pambili ng kanilang kolorete. Kasi syempre, eto na yung pinaka-bonus na ibibigay natin si MISIS sa pagod, sa kanilang pagsisilbi sa inyo at higit sa lahat sa pag-aalaga ng mga anak ninyo. Kaya napaka-importante na minsan dapat bigyan natin sila ng budget para sa kanilang pampaganda para sila ay matuwa mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi is pagsilbihan sila. For example, si MISIS ay pagod na pagod sa trabaho. So, anong dapat gawin ng isang lalaki? I-massage mo syempre, simula ulo hanggang paa, imasahe mo para naman makapagpa-relax ang kanilang mga katawan sa ipagpapamassage mo, diba? For example, kakain si MISIS, pwede mo rin pagbigyan ng kanin at ulam para naman matuwa si MISIS. Hindi masama na minsan na pinagsisilbihan natin si MISIS kung lalo pat deserve niya ito na para maging masaya siya kapag ka once na ito yung ginawa ninyo mga mister. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi is huwag na kayong mag-brief sa gabi. Nakakatawa kapag kang isang lalaki ay wala nang brief ito, tapos pumasok si MISIS sa kwarto, tapos paghawak niya ay wala na kayong brief, matatawa na sobrang inyong mga asawa kasi syempre alam niya na naka-ready to fight ka na at pwede ka nang makipaglaban sa gera mga kasawi. So yan ang pinaka nakakatawa na dapat mong gawin sa iyong misis. Hindi masamang gawin mo yon kasi misis mo naman. So kapag hinawakan ka, alam mo na makikipagbingbangan na yan si MISIS sa inyo mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. Ang pang-apat mga kasawi, syempre, kainin ng matagal. Ayan, ang pinaka-importante sa mga kababaihan ay kinakain sila ng matagal kasi mas nasisiyahan sila, mas nasasarapan, mas nag-i-enjoy, at higit sa lahat, mas na-appreciate nila ang isang lalaki kapag ang isang lalaki ay tumatagal sa pagmukbang ng kanilang mga tilapia. Syempre, para sa kanila ay talagang mahal na mahal mo sila at nagsasacrifice ka na talagang magkain ng matagal. Kasi bibihira sa mga kalalakihan na matagal kumain or magmukbang sa tilapia ng isang babae. Kaya kapag once sa kanilang asawa ay talagang magaling magmukbang, natutuwa na sila. Siyempre dahil alam nila at nahuli mo ang kiliti ni MISIS pagdating sa ganitong sitwasyon mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan, Lagi niyong isipin, matagal niyong imukbang si MISIS para maging masaya sila, para mapawi ang kanilang pagod at mapapalitan ito ng sobrang L na L at sarap mga kasawi. Ayun lang po yung ating pang-apat na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, hindi masama na ganito ang gawin ninyo sa inyong mga asawa kung ito ang magbibigay ng kaligayahan sa kanila at saya. Hindi naman masama na bigyan niyo sila ng oras at panahon para naman maging masaya si MISIS. Gumawa ka ng pakipakinabang na para maging masaya sila. Kasi minsan lang naman dumarating ito sa buhay nila, kaya wag mo nang patumpik-tumpik pa. Dapat mong gawin ito para masayahan si MISIS, mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.